Ayaw nang umandar yung motor mo at kahit iswitch mo yung susi niya ay hindi na umiilaw yung kanyang neutral sa iyong dashboard or sa iyong panel mga boss, ano? Pero nung pinacheck mo yung wiring mga boss is mayroon namang twelve volts na dumadaloy sa kanyang red wire na galing sa baterya papunta sa kanyang susi. Pero ayan na nga mga boss, walang gumaganang ilaw, flasher, busina at starter sa iyong motor. Ngayon alam na natin mga boss na susian yung problema ng motor mo, pero huwag kang bibili agad kasi mayroon tayong diskarte na gagawin dyan para matapos yung problema mo. Okay mga boss, pag ganito yung problema ng motor mo, so tanggalin lang natin yung susi. Yan, para ma-check natin yung kanyang contact. So dito nagkakaproblema yan sa loob mga boss. Yan mga boss, natanggal na natin yung ating ignition switch. So bubuksan natin tong likod niya. So andyan yung kanyang contact. Gamit tayo ng screw. Ayan mga boss, so T M X yung ginagawa natin. T M X one two five. So mayroon mga lock yan dito sa gilid. Sikwatin lang natin ng screw. So ayan, nabuksan na natin. Tapos mga boss, kailangan nating ilabas yung may mga wire na yan. So sisikwatin din natin ng screw. May lock siya dito sa gilid. Yan, di bali mabungi yung isa mga boss, basta mailabas nyo yung may mga wire. Ayan mga boss, nasikwat na natin. So lumabas na siya at ganito nga yung itsura niya mga boss, ano. Yan, ito yung sinasabi kong contact mga boss, yung mga yan, kulay tanso na yan. Kailangan nating linisin mga boss, ano, para gumana yung accessories wire natin. So yan yung contact niya mga boss, ano. Para malinis natin yan mga boss, gagamit tayo ng lihang magaspang. Yan, tapos kakaskas natin dyan para matanggal yung dumi, and then para mabawasan yung plastic at makalabas yung kanyang tanso mga boss, ano.
Okay mga boss, nalinis na natin tong contact niya. Tapos nilagyan natin ng grasa. Ayan. So ngayon kakabit na natin to dito. Nayos natin yung mga spring.
Yan na mga boss, nasalpak na natin. Medyo nabasag natin to. Bali, titape na lang natin. So, mahalaga, na, mahalaga naman mga boss, gumana siya, diba? Ayan, so, ayan, titape ko na lang. Then, try natin. Okay mga boss, nabuo na natin. So, try natin kabit kung mayroon na siyang neutral. So, ayan mga boss, tingnan nyo, mayroon na siyang neutral. So, gumagana na yung ating susi. Okay. Okay. Andar na yan mga boss. Mamaya pag na ayos natin lahat. O, try natin i-post start. Post start natin. Ay, wala nga pala siyang post start. Wala pa mga boss. Okay na nga mga boss, nakabit na natin yung ignition. Tapos yung mga tinanggal natin. Try natin ngayon, paandarin. So ito mga boss yung neutral niya. Pag pinatay natin yung susi, mamamatay. Then pag binukas natin, mabubukas. Tapos paandarin natin. So okay na siya mga boss, ano.